Sonic. <laughs> Pasyal, pasyal, bata. Ah, pray muna, be, pray. Pray, pray. Lord, thank you so much for, for all the blessings. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Flying kiss, flying kiss. Oh, flying kiss. Good evening mga kadikit. So ito, nandito tayo ngayon sa Venice, sa B G C. At iyon ang aking mga anak nandoon. Tingnan natin doon, no? Ayun, spotted sila. Hindi nila alam kung nasaan kami. Ay, si Eddie Boy. Sama ang kanyang mamala, si Ate Shai, Kuya Shod. <laughs> So nandito kami sa taas. Oops, di na tayo nakikita. Diyan na natin, picture na natin. Ay, liwanagin natin onte. Op. Ayan o, di tayo nakikita mga kadikit. Oh. Napakaganda rito mga kadikit, para talaga tong nasa ibang bansa ka na. Oh, ha? Angas no. Ayun oh. Oh, eh. Eh. Aha. Mm, si Eddie Boy. <laughs> Nakakamiss itong mga ganitong moment. Kaya kayo mga kadikit, kung mapagbigyan kayo ng pagkakataon, mamasyal, pasyal, sulitin. Dahil mabilis ang takbo ng panahon. Time flies by so fast. Oh, enjoy the moment. Ganda, no? Ganda rito. Sheesh. Ha? Takot ikaw? Ha? Bakit? Takot ikaw? Oh. Oh. Takot ikaw dito? Ayan o.
Dali! Dapat ito. Takot, Teddy Boy? Ha? Natakot?
Toy, gusto ko tayo sumakay.
Kuya. Saan ka sasakay? Marunong ka ba lumangoy?
Hindi, yung ano, yung pedal-pedal.
Kaya nga, pag na tumaob, marunong ka ba lumangoy? <laughs> Hindi ka pala marunong lumangoy.
Ah,
Malalim yan. Ano yan? ten feet.
tapos mahulog mo yan, na ten feet.
ten feet yan. Malalim yan, oh. Doon, ang ganda yan dyan, oh. Hmm. Oh, ha?
Toy, gusto ko, Toy.
Ano yun? Gusto ko rin yan, eh.
Ay, tara.
Gusto ko yan, nak. Ang tanong, marunong ka bang lumangoy?
Yes.
Hmm.
Marunong ako mag-swimming.
Si Teddy Boy, marunong ikaw langoy, Teddy Boy? Ha? Ligo ikaw? Ha? Maliligo ang bata batuta?
Na tayo, tayo.
Saan tayo? Saan? Yeah! <laughs> Hello! Dancer! Dancer ka? Oh, galing oh. Oh. So, nandito kami sa Venice Grand Canal Mall. At oh, sana all. Ang galing oh, mga kadikit oh. Oh, ang cute. Oh, ha? Cute, cute. Kitty! Kitty boy! <laughs> Kitty boy! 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 Teddy boy, ano gawa mo? Ha? Ha? What are you doing? Ha? Bu, bubi naman talaga yun. Sonic. <laughs> Pasyal, pasyal, bata. Ha? Pray muna, be. Pray. Pray, pray. Lord, thank you so much for, for all the blessings. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Flying kiss, flying kiss. Oh, flying kiss. Where's your nose? Where's your nose? <laughs> Where's your ears? Wala, ears ba yan? Nasaan yung ears? Where's your mouth?
<laughs> Kaya, kuya? Gulo si kuya, no? Hmm, yan ang gulo kuya, oh. Achish! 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 Doraemon, nandito si Doraemon. Hi, Doraemon. Where are you, Doraemon? Where are you going, Doraemon? Ay, si Doraemon. Umalis. Doraemon, umalis. Ay, napakaganda rito mga kadikit, oh. Ito yung parang food court nila. Sbarro. Maraming choices ng kainan.
Upo tayo.
Upo ka dyan.
I'm a fan.
Syaling ka dyan, oh.
V I P ako.
Ayan, di ba, oh?
Guys, V I P kami.
V I P ka?
Yes.
Paano naging V I P ka? Ha?
Binili ko na tag piso. Kaya,
Ayan, oo. Meron pang Little Manila. The Team. Doon din. Maraming choices. Oh, di ba? Bread Talk. Ayan, Bread Talk. Mister Kimbap. Ah, Mister Kimbap. Order daw tong bata. <laughs> Hello! Order ikaw? Ha? Ah, meron din silang takoyado and World Chicken. No, di ba? Maraming choices dito mga kadiket. Ang problema mo lang is kung wala kang budget. <laughs> Wala kang budget para bumili, umorder, eh, mag-window shopping ka na lang. Yan, tamang lakad-lakad na lang tayo mga katiket. Yan, marketplace. Meron din sila dito marketplace. Oh, di ba? Sheesh. Ay, gaganda oh. Eh, ganda na ice cream. Oh. Sa Karamia. Oh, ito yung mga cake.
ay, gusto ko ng ice cream.
Sige, bili ko. Ito, may Dunkin' Donut din dito mga kadiket. Yan, tour ko kayo sa Venice. Venice. Pangulo where? Oh, yan oh, Miss Tangulo. Pagawa ka na lang kay ate. Si ate magaling dyan. <laughs> Magaling si ate dyan. Ulit. Pumunta lang tayo rito para mang, mang, mang inasal sa Venice. Di ba? Di ba ano? Mang inasal? Totoo? <laughs> Mang inasal talaga ate?
Mga kadikit, oh, super aga. Super liwanag.
Ba't dito maaga?
Oh. Yan nga eh. Ah, dito, madilim. Pero pagdating mo dito, napakaliwanag. Ang galing, no? Oh.
Alam ko kung paano nangyari.
Dami. Daming choices. Ayan, oh. Daming pwedeng kainan rito, mga kadikit. Ikaw na lang bahala ang mamili. At swak sa budget mo. Ayan, isa to sa mga tourist spot and or tourist destination na pwede mong puntahan sa Maynila. Ito lang to sa B G C, mga kadikit. Ayan, napakaganda. Perfect place para mamasyal-masyal with your loved ones, your family. Pwedeng pwede. Ayan. Maraming namamasyal dito. Pagbigyan tayo ng chance na makagala rito kahit malapit tayo. Dahil lagi nating kinoconsider ang ating budget.
Tay, tignan natin, tay, kung may panalo. Yung may kasi kanina may nakita ko second floor.
Second floor. Ayan o. Ah, tamang pasyal lang kami, mga kadikit. Window shopping, kumbaga. Uh, shirts at one ninety-nine. Ah, diba? Meron ka ng souvenir, Venice. Hey!
Ayun ang ninong mo.
Ginagawa mo dyan? Hinihintay mo. Hinihintay mo. Sino crush mo? Wala, wala ka crush?
I'm lonely forever.
You're alone forever? Oh. So sad. So sad.
Higa kasi, higa. Dito talaga siya pumunta eh. Higa ba, higa? Bye. Down, down, down. Higa, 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 down. Dali, higa, dali. Doon ka na lang, oh. Upo. Doon, dali, upo. Eh, nasa tower. Kita. Sit down, sit down. Higa na, higa.
Tinatawa siya sa butterfly.
Lay down, lay down. Dali, lay down. Ayusin mo. Tama, tama. Ilaw ka muna. Ayun, sa gitna ka.
<laughs>
Ilagay. Gitna ka, gitna. Sige, gitna. Ayusin mo kasi.
Oh.
Parang bakla. Hey! Oh, may Big Boss, Big Boss Barbers din dito mga kadikit, oh. Yeah! Meron ding Pizzania Cafe. Oh. So, third floor to mga kadikit. Taco Bell. Well, actually, second floor.
What if daw siya mahulog? Hindi ko na natin, oh.
Ito yung ibabato ko mo.
Ah, bili kami ng Yaw Yaw.
Doon na lang sa malaki. Hati, hati.
one ninety-nine.
two thirty-nine. Pareho lang din pala, ha?
Sarap yung Biscoff.
Saan?
Biscoff.
Saan, Biscoff? Patingin. Saan?
Yan, ito, Biscoff sauce.
Ah, Biscoff sauce. Saan ba dapat?
Yung taganto lang.
Ha?
Yung taganto lang. Yung three, with three toppings.
one ninety-nine. Share na lang kayo.
Hindi, tag-isa kami.
Oh.
Kasi,
Ay pa din ay. Ito yung mga sizes na yo. Ito yung mga sizes. Ano yung nangyari?
Biscoff sauce.
Eh.
Sean.
Ito yung kay. Ay, hindi, kay Cedric to, Sean. Sean Cedric yan, oh.
Ilan ba? Dalawang Sean nga nilagay.
Dalawa.
Tsaka,
Hey, ang sarap.
May bar receipt, sir, for store. Thank you po, Yaw Yaw. Thanks again.
Thank you. Yaw yaw. Why yaw yaw? Hindi naman kami madaldal eh. Yaw yaw daw ng yaw yaw.
Yaw, yaw.
Yaw yaw. Mainit pala. Launa. Ayan mga kadikit oh. Yaw yaw.
Yaw, yaw.
Yaw yaw. Yaw yaw daw ng yaw yaw. Wala sa'yo.
Yaw, yaw.
Yaw yaw.
Ano ka, ano ka sa pinibili mo?
Bye. Pangalawang beses ko.
Ano ka sa pinibili mo?
Ah. Yaw yaw.
Magkano discount?
Kasi yung last time, pinili ko yung chocolate.
Kaya pala wala ka ipon.
Ba't maasim?
Ice cream lalo.
Mga ang galing nga. Nagbe-blend.
Kaya mama. Kaya pala magyaw-yaw ka. Kuya, pakitim. Ah.
Pagkapalayas lang kay ate.
Oo, tikim naman. Grabe ka. Ubus mo na lahat. Ikaw lang uubos.
Mm-mm. Mm.
Ako, I help you doon.
Thank you, tayo. Thank you.
Panos.
Kaya pala magyaw.
Panos. Maasim. <laughs> Si mama.
Wala daw maasim sa Teddy Boy eh.
<laughs>
Wala daw maasim ni Teddy Boy.
Kakay mga ice cream. Ha? Yogurt? Oo nga pala, no, yogurt. Oh. Yaw, yaw. Yaw, yaw.
Yaw-yaw ka.
Hmm, mamaya, tahol ka mamaya.
Yaw-yaw ka sa ubo.
Tahol ka mamaya.
Kita, sa, sa ulo. Kita mo na. Likot kasi.
Ah, first time nakatikim ng yaw yaw. Yaw yaw. Shoutout kay Yaw Yaw. Sarap na sarap sa yaw yaw.
Kain, kain ng yaw-yaw.
Sarap yan, yaw yaw. Nak. Sarap yaw yaw. Sarap yan ate. Oh, kami mag-asawa na lang mga kadiket. So, pasyal-pasyal kami sa Italy. We are in Italy. Italy, Venice. Shout out po sa aming mga followers and subscribers dyan. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video na kung ano-ano na lang. Alright. So hanggang dito na lang mga kadiket. See you on next video. Yeah! Ay, that's pala. See you on next video.